Babala para sa mga bata dahil ang mapapanood nyo ngayon ay hindi pwede para sa inyo at kung may lakas ka ng loob na panoorin ito, siguradong mapapapunta ka sa CR nang wala sa oras. Tara, tunghayan natin ang isang isekai story na naging isang pinakamahinang goblin sa ibang mundo at may natatanging kakayahan na lumakas sa tuwing nakakapagtiktokan sa mga babaeng nilalang, at ang pamagat ng ating kwento ay From Goblin to Goblin God.
Nagulat ang tumatakas na duwende sa ginawa niyang ito at nabalot ng takot nang makita nitong pinaslang ni Lin ang lobo sa isang hampas lamang. Sa paningin ng duwende, naging isang nakakatakot na nilalang si Lin. Nang humingi si Lin ng bakal na mineral, agad itong iniabot ng duwende, nanginginig sa takot habang hawak yon. Tuwang-tuwa si Lin sa mataas na kalidad nito, kaya't nagpasya silang mangalap pa ng marami. Pagbalik nila, gagawa siya ng mga sandata para sa mga duwende at sa kanilang tribo. Makalipas ang 2 araw, sa tulong ng ibang duwende, matagumpay na nakagawa si Lin ng sibat na may talam na bakal. Kahit kulang sa ganda, malaking tagumpay yon para kay Lin, at namangha ang mga duwende na kaya niyang lumikha ng sandata mula sa bakal, subalit nagduda sila sa bisa nito. Upang ipakita ang kapangyarihan, walang hirap na ibinaon ni Lin ang dulo ng sibat sa matigas na bungo ng pinakamalakas na kaaway ng tribo, isang buwayang lobo. Madali itong nabaon, dahilan upang mamangha ang mga duwende. Ang duwendeng minsan nang iniligtas ni Lin ay lubos ang tuwa, itinuro ang bangkay ng lobo at ipinagsigawan na pinatay yun ni Lin sa loob lamang ng ilang segundo. Dahil sa bakal na sibat, kinilala ng iba pang duwende na higit na nakalalamang ito kaysa sa kanilang mga batong sibat. Habang masiglang nag-uusap ang lahat, itinaas ni Lin ang sibat at tinanong kung nais din nila ng ganitong sandata. Agad na sumigaw ang mga duwende, tinuturing siyang parang Diyos. Ngunit isa lamang ang hindi natuwa, ang pinuno. Galit na galit ito na naagawan siya ng respeto ng isang bagong dating. Ibinagsak ng pinuno ang kanyang tungkod na may bungo sa lupa, kumikislap ang kanyang pulang mga mata sa galit. Inamin niyang isang himala ang paggawa ng sandatang bakal, ngunit sinabi niyang hindi yun sapat upang manatili si Lin sa tribo. Nag-utos siya na gumawa si Lin ng 50 bakal na sibat sa loob ng 2 araw. Pagkatapos ipahayag ang kanyang utos, umalis siya ng galit. Bagamat hindi sang-ayon ang ibang duwende sa malupit na kondisyon, wala silang nagawa kundi tumahimik. Pakiramdam nila masyadong malupit ang pinuno, kaya't nagpasya silang tulungan si Lin upang matapos ang gawain. Hindi nagulat si Lin sa kondisyon, bagkus ay natawa ito ng may kumpiyansa. Nakikita itong isang pagkakataon upang makuha ang respeto ng iba pang duwende, isang mabuting hakbang para sa kanyang plano. Sa loob ng 2 araw, walang humpay na nagtrabaho si Lin at ang mga duwende. Nangolekta sila ng bakal, tinunaw ito sa pansamantalang pugon, at humulma ng mga talam. Bagamat walang kasanayan ang mga duwende sa una, mabilis silang natuto sa paggabay ni Lin. Nagtulungan sila araw at gabi, pinapalakas ng takot at paghanga kay Lin.
Dumating ang araw ng pagsumite, natapos ni Lin ang 50 bakal na sibat, labis ang tuwa ng tribo na maaari nang manatili si Lin, ngumiti ang pinuno ng tuso, at inaming kontento siya sa ginawa ni Lin, kaya pinahintulutan siyang manatili. Upang ipagdiwang ang pagsali ni Lin sa tribo, naghayag ang pinuno ng isang malaking piging at iniutos na lahat ay makisama, nagsimula agad magsayawan at magdiwang ang mga duwende sa paligid ng malaking apoy. Si Gabo, isa sa mga batang duwende na masigasig na tumulong kay Lin, ay naghiwa ng karne ng baboy at iniabot sa kanya ang pinakamagandang piraso. Masayang tinanggap ito ni Lin at nakisalo sa kasayahan, ngunit hindi nagtagal, isang matinding kirot ang sumakit sa kanyang tiyan, bumagsak si Lin sa lupa habang naghihirap, at natakot si Gabo, malinaw na nalason si Lin. Ang may kagagawan ay walang iba kundi ang pinuno, na lumapit kay Lin na may masamang ngiti, tinukso niya ito, tinawag na hangal, ibinunyag niyang alam niya ang tunay na hangarin ni Lin at sinabing ang mga lumalaban sa kanyang kapangyarihan ay mapupunta lamang sa impyerno. Bago pa makasagot si Lin, sinunggaban ng pinuno ang buhok ni Gubo, hinayla ito palapit at sinabi niyang alam niyang mahalaga ito kay Lin, gusto niyang pahirapan si Lin sa pamamagitan ng pagpatay kay Gubo sa harap mismo niya. Isang pulang guhit ng dugo ang lumitaw sa leeg ni Gabo nang bumaon ang mga kuko ng pinuno sa kanyang balat. Ngunit biglang sumirit ang dugo, hindi mula kay Gabo, kundi mula mismo sa pinuno nang maputol ang kanyang braso, si Lin ang gumawa nito. Natakot ang pinuno at nagtanong kung paano pa nakakagalaw si Lin matapos siyang lasunin. Ngumiti si Lin at ipinaliwanag na palagi siyang handa laban sa masasamang tao, at kunwari lamang siyang naapektuhan ng lason, binalaan na siya ng sistema tungkol sa pagkalason. Galit na galit ang pinuno at napilitan itong lumaban, ngunit sa pagkawala ng isang braso, bumaba ng husto ang kanyang lakas, inatake niya si Lin gamit ang kadena ng buto. Ngunit dahil sa bilis ni Lin, madali niya itong naiwasan at nakaganti, itinusok ni Lin ang kanyang bakal na kutsilyo sa ulo ng pinuno, at napatay niya ito. Nang makita ng mga duwende na patay na ang kanilang pinuno, sila ay natakot. Ipinahayag ni Lin ang kanyang sarili bilang bagong pinuno, at nangakong gagawin silang isang makapangyarihang tribo na may sapat na karne. Niyakap niya si Gabo at itinaas ang kanyang kutsilyo, ipinapakita ang kanyang kapangyarihan sa buong tribo. Ang mga duwende, na payak lamang ang isipan at nakatuon sa pagkain at pagpaparami, ay madaling sumang-ayon sa pamumuno ni Lin. Bilang gantimpala sa kanilang katapatan, inialok niya ang bangkay ng dating pinuno, malupit nilang nilapa ito, isang tanawin na kinadiri ni Lin, ngunit naunawaan niyang iyon ang realidad ng kanilang pamumuhay. Ang kanyang prioridad ngayon ay ang pagtayo ng tribo at ang pagpapalaki ng susunod na henerasyon upang mas maging malakas, ito pa lamang ang unang hakbang sa kanyang paghihiganti. Sa gitna ng kaguluhan, walang nakapansin sa isang pares ng mga matang nakamasid mula sa malayo.
Isang babaeng elfa na may gintong buhok ang nagmamasid, malaki ang mga mata sa pagkabigla at pag-aalala, nagtataka siya sa mga nangyayari sa tribo ng mga duwende. Agad tumakbo ang babaeng elfa pabalik sa kanyang tribo, paglapag niya sa lupa, natuwa ang alila na makita siyang ligtas at nakabalik, inalis ng dalaga ang kanyang suot at dumiretso sa clan mother. Sinubukan siyang pigilan ng alila ang elfa, ngunit hindi siya nakinig at sinabing may mahalaga siyang ulat. Pumasok siya ng walang paalam sa silid ng clan mother habang sumisigaw na may dala siyang ulat tungkol sa demonization sa silangang bahagi ng kagubatan. Ngunit pagkapasok niya, natarante siya sa kanyang nakita, ang clan mother ay kumakain ng ubas sa isang mapang-akit na paraan, habang maraming lalaking elfo ang nagbibigay ng aliw sa kanya. Nang makita siya ng clan mother, agad siyang tinawag bilang Kasana, at dito nalaman na siya pala ang ina ni Kasana. Nagsorry si Kasana sa biglaang pagpasok at sinabing may kailangan pa siyang gawin kaya aalis na siya. Ngunit agad siyang pinigilan ng kanyang ina, tinanong siya kung bakit siya nagmamadaling pumunta roon at kung may mahalagang bagay siyang sasabihin. Naalala ni Kasana ang dahilan ng kanyang pagpunta, ipinahayag niya na may nakita siyang kakaibang nangyayari sa tribo ng mga duwende sa kagubatan, ngunit ngumiti lamang ang kanyang ina, hindi maunawaan kung paano ang mga mahihina, marurumi, at mabababang uri na duwende ay makakagawa ng isang bagay na napakahalaga. Ipinaliwanag ni Kasana na kaninang umaga, nakakita siya ng itim na higanteng oso sa Demonized Forest na tila napatay at kinain. May mga bakas ng labanan at pangangaso, at ang paligid ay puno ng yapak ng mga duwende, samantalang ang itim na higanteng oso ay halos pinakamabangis na halimaw sa buong kagubatan, imposible para sa isang duwende na mapatay ito ng mag-isa. Bukod dito, nakita rin niyang ilang araw na ang nakalipas, ang dating pinuno ng tribo ng duwende ay pinaslang ng isang batang duwende, kaya't maaaring may kinalaman ang kakaibang pag-uugali ng mga duwende sa bagong lider nila. Saglit na naging seryoso ang clan mother habang iniisip ang bagong pinuno ng tribo ng duwende, at napansin niyang tila muling dumarami ang bilang ng mga ito sa kagubatan. Sa huli, iniutos ng matriarka kay Kasana na magsama ng ilang tao upang sugpuin ang mga duwende, ngunit pinaalala niyang huwag silang ubusin kaagad, at mag-iwan ng ilan na buhay, dahil ang gamot mula sa sariwang puso ng duwende ay pinakamainam na pampalakas ng lakas ng mga tarugo ng lalaki sa kanilang tribo. Namula ng husto si Kasana sa narinig, ngunit ngumiti lamang ang kanyang ina at sinabi sa kanya na siya'y nagsumikap nitong mga nagdaang araw. Kaya't sinabi ng kanyang ina na bibigyan siya ng gantimpala, isang binatang elfo ngayong gabi, at maaari rin siyang humiling ng iba pa kung nanaisin niya, ngunit pagkadinig nito, agad tumakbo palayo si Kasana mula sa silid, sinasabing lalabas muna siya ngayong gabi at babalik na lang upang magulat kung may iba pa siyang makita. Paglipat ng eksena, makikita ang apoy na nagliliyab at ang mga duwende na nag-uusap at gumuguhit ng mapa ng tirahan ng mga elfo sa mga punong bahay. Isang duwende ang nagulat kay Lin na may humigit kumulang 30 punong bahay ng mga elfo sa buong kagubatan, at lahat ay napakataas.
Narinig ito ni Lin at pinuri sila, sinasabing mahusay ang kanilang ginawa, at gagantimpalaan niya sila ng dalawang elfo kapag natalo nila ang tribo ng mga elfo. Inutusan niya ang lahat na muling hasain ang kanilang mga bakal na kagamitan at maghanda. Sa pagkarinig na makakakuha sila ng dalawang elfo, agad na nagpuri ang mga duwende kay Lin, hiling na sana'y tumagal pa ang kanyang buhay. Isa sa mga duwende ang agad lumapit at sinabing pupunta siya upang tawagin ang kanilang mga kapatid, para maghanda ng mga armas at umalalay sa nalalapit na laban. Samantala, habang nakatitig si Lin sa apoy at sa mapa ng mga sanga na ginawa ng mga duwende, nagsimula siyang mag-isip, kung mayroong 30 punong bahay ang mga elfo, at tinatayang dalawang elfo sa bawat bahay, may 60 na kaagad, kung isasama pa ang halos isang dosenang nasa lugar ng minahan, aabot ng higit 70 elfo ang kanilang kakaharapin. Simula nang mamatay ang matandang pari ng duwende, si Lin ang namuno sa kanila patungo sa minahan upang lumikha ng mga sandata, at manghuli ng mga halimaw upang mapataas ang kanilang antas. Naalala niya ang araw ng pag-aaklas, nang sabihin niya sa lahat ng duwende na pupunta sila sa Demonized Forest upang pumatay ng mga halimaw at mag-level up. Si Lin mismo ang nakapatay ng itim na halimaw na nakahandusay sa kagubatan, at doon niya nakuha ang kasanayang Giant Tusk Attack. Ang mga duwende naman ay nagmina at nakipaglaban din sa mga halimaw, at natamo nila ang kasanayang Stone-like Skin na nagpapataas ng kanilang depensa ng 15. Sina Lin at Gabo naman ay nakakuha ng Silent Step skill, na nagpabilis sa kanilang mga galaw. Habang tinatapos nila ang mga halimaw, nakahuli rin ang mga duwende ng maraming ahas at sawa, kaya't nakakuha sila ng kakayahang makapaglabas ng lason sa pamamagitan ng kanilang swallowing skills. Ang buong tribo ay nakakuha ng napakaraming kasanayan, at ang kanilang pangkalahatang antas ay tumaas ng husto. Isa sa mga duwende ay umabot na sa level 18 at nakakuha ng titulong Warcraft Killer, taglay ang 231 life points, 29 na strength, at 40 defense, kasama ang iba't ibang kasanayan tulad ng Jin Devouring, Iron-Blooded Wolf Nature, Giant Fangs, Venom Secretion, at marami pa. Mayroon din siyang kagamitang gaya ng simpleng bakal na sibat at simpleng plate armor. Ngayon, ang buong tribo ng mga duwende ay may pinagsamang combat power na 250 bawat isa. Ngunit alam ni Lin na ang bawat elfo ay may combat power na humigit kumulang 200, napangiti siya ng cute, iniisip na nalampasan na ng kanyang tribo ang lakas ng mga elfo. Bigla siyang nakatanggap ng notification na tapos na ang cooldown time ng simulator, at habang iniisip ni Lin na delikado pa rin ang kanilang planong pagsalakay sa teritoryo ng mga elfo, mas mabuti na maging maingat, kaagad niyang pinaandar ang sistema upang magsagawa ng simulation. Sa wakas, nagsimula ang Goblin Simulator, at ang plot ay itinakda sa gabi bago ang mismong paglusob. Ang simulation ay nagsimulang magsabi kay Lin na pinamunuan niya ang Greatly Increased.
Ang hukbo ng mga duwende ay nagmarcha patungo sa tribo ng mga elfo para sa isang biglaang pagsalakay, at lubos na tiwala si Lin na magiging matagumpay ito, ngunit hindi inaasahan, sila mismo ay inabangan ng mga elfo, nahulog ang hukbo ng mga duwende sa isang bitag, at isa-isang pinana at pinatay ng mga elfo. Nang sila'y mahuli ng pinunong elfa, isinabat ang mga bangkay ng duwende sa kagubatan bilang babala at panakot sa lahat ng duwende. Ang kabuuang resulta ng simulation, inakala ni Lin na perpekto ang kanyang plano, ngunit ang lahat pala ay nasa ilalim ng kontrol ng mga elfo. Dahil dito, nakakuha si Lin ng 0 points at wala ring gantimpala. Nagulat si Lin nang makita ang kalalabasan ng simulation, ngunit alam niya na iisa lamang ang dahilan kung bakit ito nangyari, ibig sabihin ay matagal nang minamanmanan ng mga elfo ang kanilang tribo. Dahil dito, ginamit ni Lin ang kanyang matalas na pandinig at pangamoy, at nagsimulang suriin ang paligid. Naniniwala siya na kung magpupokus lamang siya, makakakita siya ng mga bakas ng kaaway. Bigla siyang may narinig, at paglingon niya sa gubat ay nakita niya ang isang pulang liwanag na kumikislap mula roon. Sa wakas, natagpuan niya ang totoong pinagmumulan ng panganib, at natuwa siyang nagawa niya ito. Habang lumalalim ang gabi, makikita ang mga elfo na nagmamadaling tumatakbo pabalik sa kanilang tribo, dala ang balitang isusumbong nila sa Clan Mother, na ang mga duwende ay nagbabalak ng pag-atake. Na ang mga goblin ay tunay ngang nagbabalak na salakayin ang tribo, kahit ang mga elfo mismo ay hindi makapaniwala na sa loob lamang ng ilang araw, napakalaki na ng ipinagbago ng tribo ng mga goblin. Ngunit biglang, habang tumatalon si Cassana sa pagitan ng mga puno, bigla siyang nasunggaban ng isang goblin, napasigaw siya sa matinding takot at pagkasuklam. Paglipat ng eksena, makikita na ang buong grupo ng mga elfo ay inambus ng mga goblin. Ang prinsesa ay halos hindi makakilos, hindi man lamang magawang igalaw ng maayos ang kanyang katawan upang makatayo.
<laughs> Yeah, boy.
Samantala, ang mga goblin ay nakatingin sa kanila ng may kesabikan, tumutulo ang laway habang nakikita nilang may isang babaeng elfa sa grupo, isang bihirang pagkakataon para sa kanila. Si Cassana ay nagpupumilit na muling bumangon. Ngunit para bang hindi niya maigalaw ang kanyang katawan, naisip ni Cassana kung gumamit ba ng uri ng lason ng mga goblin sa kanilang mga palaso. Ngunit huli na, naroon na si Lin. Nagsimulang tuyain ni Lin si Cassana, sinasabing hindi niya inaasahan na mahuhuli niya ang isang babaeng elfa ng ganoon kadali. Nagpakita si Lin ng isang seryosong, nakakatakot na mukha at sinabi sa dalaga na dumating siya sa tamang oras. Kinabukasan, isang timba ng malamig na tubig ang ibinuhos ng mga goblin upang gisingin ang babaeng elfa. Nang medyo nagkamalay si Cassana, dumating si Lin, marahan ngunit mariing tinakpan ang kanyang bibig upang patahimikin siya. Ang mga alagad na goblin ay nagulat sa kanilang pinuno na iniwan nila ang bihag na elfa para sa kanya. Samantala, si Lin ay nag-iisip kung paano niya magagamit ang prinsesa bilang isang makapangyarihang sandata laban sa buong tribo ng mga elfo. Mas mataas ang tsansa ng panalo laban sa mga matriarchal na elves kung ginamit ni Lin ang mga likido ng katawan ng mga goblin, ngunit hindi pa handang sumuko si Cassana.
kaya nagsimula siyang sumigaw sa abot ng kanyang makakaya, sinasabi kay Lin na sila ay mga kahindik-hindik na nilalang. Hindi maintindihan ng babae kung paano naglakas loob ang mga goblin na dukutin ang prinsesa at subukan pang umatake sa tribo ng mga elfo. Nang marinig ito, agad na hinawakan ni Lin ang bibig ng Elven Lady ng puwersa, ngunit patuloy pa rin siya sa pagsasalita na dahil sa kanilang kaibigang clan mother, buhay pa rin ang mga goblin, kung hindi, matagal na silang napuksa ng buong tribo ng mga elfo. Sinabi niya kay Lin na kung maglakas loob itong hawakan kahit isang hibla ng buhok ng babae, hindi niya ito palalampasin. Nang marinig ito, nagsimulang ngumiti si Lin habang itinatapon niya ang Elven Girl sa lupa. Muling sinabi ni Lin sa lahat na tila iba ang espiritu sa bibig ng Elven Girl kumpara sa espiritu sa bibig ng mga goblin, kahit na ang kanyang mga goblin minion ay bobo, hindi sila nang ahas magsinungaling sa ating lalaki, ngunit ang prinsesa ay ginagawa ito. Sinimulan ni Lin na sabihin sa prinsesa na malinaw naman na kayang lipulin ng mga elfo ang lahat ng goblin sa kagubatan, ngunit napakarami ng goblin na nakatira sa gubat, at hindi lamang dahil sa kabutihan mula sa Elven Clan Mother, nagpasya si Lin na huwag nang ipaliwanag pa kung bakit nangyari ang sitwasyong ito, ngunit pinili niyang isama ang Goblin Tribe upang alamin. Sa parehong gabi, sinabi ni Lin sa dalawang minion na dapat nilang kainin ang dalawang elfo ng hiwalay at durugin ang kanilang mga kakayahan habang maaari pa. Nang marinig ito, nagulat ang Elven Princess, ngunit wala siyang magagawa. Agad na lumingon si Lin sa babae, iniisip kung ano ang gagawin niya sa brat. Lumapit si Lin sa walang magawang babae, habang siya ay sumisigaw na anuman ang plano ni Lin, hindi siya palalampasin, ngunit ang naririnig lamang ay ang mga sigaw ng desperadong babae na walang magawa. Lumabas ang notification, binabati si Lin sa pagkamit ng level cap na 30, at dahil naabot na ang pinakamataas na kwalifikasyon, na-convert ang experience sa health value na 50, kasama ang strength at defense na 10, nakamit din ni Lin ang elf skill na stealth, kasama ang elf skill na night vision. Lumipat ang eksena sa gabi, sa treehouse ng Elven Tribe, kung saan ang ilang male elves ay umuungal habang sinasabi sa clan mother na hindi na nila kaya. Nang marinig ito, ngumiti ang Elven Mother at sinabi na sapat na ito, at wala na silang potion kaya hindi na nila mapipigilan ang sarili. Kitang-kita na medyo nadismaya ang clan mother, sinasabi sa male elf na nakakalungkot ito, dahil kung alam niyang mangyayari ito, mas maraming goblin sana ang nahuli niya noong nakaraan. Matapos ang lahat ng ito, maraming male elves ang naiwan sa kama. Lumiko ang clan mother sa kanyang gwardya, tinatanong kung bakit hindi pa bumabalik si Kasana. Agad na sinabi ng gwardya na matagal na palang wala ang prinsesa at hindi pa siya nakabalik sa oras na dapat siya'y nandyan na. Matagal na? Tinanong ng gwardya ang clan mother kung nais niyang magpadala ng ibang tao upang tignan kung kaya nilang pumatay ng mas maraming goblin at pataasin ang level ng mga mandirigma sa tribo.
Nang marinig ito, hinipo ng Clan Mother ang kanyang ulo habang iniutos sa gwardya na nasa kanya na kung sino ang isasama niyang mandirigma papunta sa Goblin Tribe at suportahan ang Elven Princess sa abot ng kanilang makakaya, ngunit biglang may narinig silang boses na masama, na nagsasabi na ang kanilang Elven Princess ay hindi na makakauwi ngayong araw. Agad na naghanda ang gwardya, halos hindi pa niya naisasaksak ang kanyang espada, habang tinatanong kung sino ang naglakas loob na pumasok sa silid ng Clan Mother nang walang pahintulot, ngunit bago pa man niya makita, agad siyang pinutukan ng maraming pana ng mga goblin at agad na bumagsak sa lupa. Samantala, madali namang naihinto ng Clan Mother ang isang pana na tinamaan siya gamit ang kanyang kamay, ngunit wala itong silbi dahil nakapasok na sa silid sina Lin at ang ibang goblin. Sinabi nila sa Clan Mother na ang kanilang Elven Princess ay nahuli ng mga goblin at malapit ng magkaanak ng anak ng ating lalaki, si Lin. Dahil dito, ang Goblin Tribe at ang Elven Tribe ay naging bahagi na ng isang pamilya. Napuno ng galit ang Clan Mother nang marinig ito, agad niyang hinugot ang espada mula sa kanyang balikat at tinanong si Lin tungkol sa ginawa niya sa Elven Princess, ngunit patuloy pa rin ang ngiti ni Lin, na nagpapanggap na hindi niya narinig ang tanong ng Clan Mother. Ang nakita niyang ito ay lalong nagpataas ng galit ng Elven Clan Mother. Sumigaw siya na papatayin niya si Lin at agad na tumalon patungo sa kanya ng napakabilis. Ngunit ang sinabi ni Lin sa susunod na linya ay labis na nagulat ang babae. Ipinaalam ni Lin sa kanya na ang buong tribo niya ay pinapatay at pinahihirapan na ngayon, kaya dapat ay sumuko na siya ng maayos. Kung susundin niya ito, maaari pang pakitunguhan siya ng maayos ni Lin. Ngunit nang umatake ang Clan Mother kay Lin, bigla siyang huminto sa paggalaw at hindi maunawaan kung ano ang nangyari sa kanyang katawan. Nakahiga siya sa lupa, nakatalikod sa itaas, habang may devilish na ngiti si Lin. Ipinaalam niya na ang pana na tinamaan siya kanina ay may likido ng katawan ng goblin sa loob nito, at kapag nakontak sa katawan, agad itong nagpaparalyze. Ngayon, gusto ni Lin na maging mas tapat at makipagtulungan ang Clan Mother. Kahit ayaw gawin ng Elven Clan Mother, kailangan niya itong gawin dahil sa kondisyon niya. Agad na hinawakan ni Lin ang babae, na nagpapakita ng interes sa kanyang sinasabi tungkol sa pag-upgrade ng mga kagamitan at paggawa ng nakaka-excite na gamot. Na-realize na ni Lin na palaging ginagamit ng mga elves ang mga goblin sa ganitong paraan, ngunit sinimulan niyang pagtawanan ng babae, sinasabi na kahit siya ay hindi inaasahan na darating ang araw na lalapit ang mga goblin sa elves para ayusin ang kanilang mga account. Agad na inilagay ni Lin ang kanyang espada sa leeg ng Elven Lady upang takutin siya, habang iniisip niya na ang goblin na ito ang bagong leader ng tribo na binabanggit ni Cassana. Ngunit biglang narinig ng Elven Mother ang maraming sigaw ng sakit at paghihirap, kasama ang mga sigaw ng tulong. Nang tanungin niya si Lin kung ano ang nangyayari, ngumiti na lamang ito.